Meron bang draw sa Bilibid? Wala, lima laban sa isa. O, yung Boy Kamatis, eh, nagkita-kita naman kami dyan, nag-abot-abot kami na nineteen seventy-two at hindi ko po pwedeng sabihin na nag-iisa lang siyang siga sa Bilibid. Hindi na siya nakabalik noon, basta na lang, nawala na lang siyang bigla. Nasintensyahan kami kasama ni Boying Ibias. Yung Building four na yan, yan yung tinatawag na Notorious Brigade nung araw. Hindi po pwede na ikaw yung masusunod. Dapat susunod ka muna. Hindi tayo dito mag-uusap o magkukwento ako ng kung sino yung pinatay ko.
Ang istoryang tampok natin ngayong araw ay kwento ng isang miyembro ng Bahala Na Gang na napiit taong nineteen seventy-one. Kung usapang Boying Ibias at Boy Kamatis lang, ay lehitimong siya ang nakaabot nito. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe yung ating YouTube channel. Click nyo lang po yung subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong video na ipopost natin.
Unang-una, gusto ko sana na maiparating, no, lalo-lalo na dun sa mga katulad ko na ex-convict, no, na nakarating dun sa tinatawag na madilim na piitan na kung tawagin ay libingan ng mga taong buhay, no. At meron kapahayagan ng Panginoon sa bawat isa sa amin na alam naman namin na ang paggawa ng masama ay uh, hindi ito maganda, lalong-lalo sa paningin ng maraming tao, no. Ang sabi ng Panginoon, hindi raw nalulugod ang Diyos sa anumang uri ng kasalanan na ginagawa ng tao, lalong-lalo na yung masama. Meron sa Bible na po pwede natin basahin kung ano ba ang kapahayagan ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin, lalong-lalo na doon sa mga tao na ang kaisipan ay uh, para bagang uh, hindi siya natatama, no, na ang kaisipan niya ay palagi na lang sa paggawa ng hindi mabuti. Sabi dito, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatao, mga makikiapid, mga mangkukulam, mga mananamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. So sinabi ito ng Panginoon na ang paggawa pala ng mga ganitong bagay ay hindi ito nakabubuti sa tao. So dapat makapulutan ng maraming nakikinig, makapulutan ng maraming nanonood sa atin. Ang pag-uusapan natin dito ay hindi yung uh, uh, ginawa ng tao na masama, kundi ang pag-uusapan natin dito kung paano nila makikita at maririnig kung ano ba yung tama at maayos na gagawin nila. Hindi tako, hindi ako nagpa-interview para ipagyabang o ipagmalaki na ako ay uh, gumawa ng masama, gumawa ng anumang kalokohan, kundi ang nais kong marinig sana ninyo ay kapahayagan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Itong ating sanlibutan, nandito lahat, no? Ang droga, pagpatay, pagnanakaw, lahat nandirito na. So yan yung dapat na mabago ng bawat ex-convict na nabibigyan ng pagkakataon, no, na lumaya. Katulad halimbawa ako, nung bata pa ako, alam ko na Kapag ka pumasok ko sa isang bagay na yan, lalong-lalo matatakan ako ng bahala na gang, uh, tinanggap ko naman na uh, alam ko kung saan ako pupunta. Pero nung ako'y makarating sa lugar na yan, nakita ko rin anong klaseng buhay meron ako, meron ng kalagayan ko. Tulad halimbawa nung nahuli ako, uh, nadala ako sa City Jail ng Maynila. Itong City Jail ng Maynila na to, nung araw pa to ay masasabi natin na meron ng kaguluhan dyan. No? Pero ang kagandahan lamang dyan ay uh, kapag nasintensyahan ka, pagdating mo sa Muntinlupa, hindi ka kaagad dadalhin doon sa isang lugar na kung saan may pangkat ka, kundi dadaan ka muna doon sa R D C, yung tinatawag na Reception and Diagnostic Center. Doon ka at ikaw ay susuriin doon kung ikaw ay merong uh, tama sa ganito ganyan, di ba? At kapag napatunayan nila na wala kang tama, magmula ka sa kwarentena, sa freshman, uh, sophomore, sa junior and senior, pagka nandun ka na, tsaka ka pa lamang ialta doon sa brigada. So dapat ito ay nalalaman ng maraming uh, ex-convict, no, na ikinukwento nila to na sapagkat ito yung tamang procedure, no, ng uh, Bureau of Prison. Ngayon, kung ang pag-usapan natin dito ay mga katanungan na pwede kong sagutin, ay sasagutin ko naman. Pero ang pinaka-importante, hindi tayo dito mag-uusap o magkukwento ako ng kung sino yung pinatay ko, ilan yung pinatay ko. Hindi. Ang pag-usapan natin ay kung paano ba at ano ba yung naranasan ko sa loob ng bilibid at yung mga katanungan na magtatanong niya kapag alam ko at kaya kong sagutin, <clears throat> sasagutin ko yon, sir. seventy-one, nasa Manila City Jail na ako. Nasintensyahan kami kasama ni Boying Ibias. Pero una siya nasintensyahan sa akin at una din siya nabiyahe. Na nung mabiyahe siya, uh, nadala siya doon sa R D C, sa maximum, bago siya naalta ng brigada doon sa Building four. Yung Building four na yan, yan yung tinatawag na Notorious Brigade nung araw. So ang nandyan lamang ay yung Sputnik at saka Bahala na Gang lang. Dadalawang pangkat lang. So nineteen seventy-two, wala pang martial law, nandyan na kami sa Building four na yan. O yung Boy Kamatis, eh, nagkita-kita naman kami dyan, nag-abot-abot kami na nineteen seventy-two, nung siya ay uh, kunin yata dahil may sakit siya, hindi na siya nakabalik, nawala na siya. Yan dapat alam nila. Hindi na siya nakabalik noon, basta na lang, nawala na lang siyang bigla. Merong madalas nagtatanong na, ano ba si Boy Kamatis? Diba? Siya ba ay talagang uh, siga? Alam mo, pagdating sa pamimilibid, lalong-lalo na mga panahon na yun, marami naman siga, no? Maraming uh, talagang nagbosyo, maraming nagmayor na talagang matitigas din. At hindi ko po pwedeng sabihin na nag-iisa lang siyang siga sa bilibid. Diba? Doon sa pangkat namin eh, ang siga doon sa amin eh, na nainabot ng mga magugulang doon na talagang umasunto ng empleyado, Sporlas case, sila Joe Balais, o sila Jesus Alvis, sila Ray Salim, labing apat sila eh. Kaya po pwede ko sabihin na itong mga tao na to ay uh, talagang nagdaan din sila sa talagang uh, hirap, no? Hindi yung tinatawag na ano, puro kasigaan lang ba yung hanapin natin, tatanong natin. Hindi naman. Eh lahat ng pangkat, merong mga siga dyan. Hindi po pwedeng isa lang, no? Kaya minsan, di ba, nakaka, ano marinig yung bang, eto si ganito, di ba, katulad nila, na, mga binibida nila yung mga inabot nila doon. Para yatang hindi yata totoo, katulad mga kinukwento nila, ano, nila pag na yan, di ba? Ah, sinasabi nila, sabi niya, ang bisyo daw niya, eh, patay, malaki Di ba? Tama na yung napasok tayo sa loob na yan.
Opo, opo.
Bilibid na alam ng tao na hindi tayo mabuting tao, masamang tao tayo. So marami pa silang kinukwento dyan na siyempre ako na-alarma ako eh. Di ba? Ang gusto lang natin, natin yung totoo. Ano ba tayo? Para naman yung mga nanonood, nakikinig, alam nila na ang kalakaran ng bilibid, ganun pala.
Mm.
Di ba? Kasi tingnan mo, kung magkukwento ako dito ng sampu <laughs> pinatay ko, maniniwala ba sila?
Op
Hindi eh, di ba? Di ba? Dapat ay kwento natin dito yung makakapulutan. Ano ka ba nung mapasok ka sa loob ng bilibid? Kaya ka napasok sa loob ng bilibid dahil meron kang kagagu- kagagawan o kalokohan, kasamaan na ginawa mo dito sa malayang lipunan, kaya ka napunta doon sa loob ng bilibid. Ngayon, nung mapunta ka doon, matitino ba tao yung nakasama mo? Hindi eh. Hindi agad-agad na nagiging salbahe yung isang taong napupunta sa loob ng bilibid, lalong-lalo na kung may pangkat. Pagdating mo doon, hindi po pwedeng siga ka kagad. Hindi po pwede na ikaw yung masusunod. Dapat susunod ka muna at makikiramdam ka, ano ba yung kalakaran? Kahit pa may pangkat ka, anong pangkat meron ka, dapat nakikiramdam ka. Hindi yung tira ka ng tira kagad, yung ganito ganyan, di ba? Eh katulad niya, daldal sila ng daldal, di ba? Buhay pa pala ako. Paglilinaw lang, di ba? Ayusin natin na, kasi tinan mo, marami nanonood. Kung pwede bang mag- magkwento ako dito ng sampu pinatay ko, gano'n. Dali lang palang pumatay ng tao, hindi ba? Nakipag-draw ko, nakipag-draw ba? Meron bang draw sa Bilibid? Wala, lima laban sa isa. Hindi po pwede yun. Sa pelikula lang yun.
<chuckles>